Good morning, Mai. Oh. Kainin mo yan, ha? Parang tamad-tamad kumain itong mga pusang. Kain ka na dyan, May May. May! Tamad talaga. Ayaw.
<laughs> I'm so tired.
Kain ha. Iwanan ko yan dyan, ha? <laughs> May? Dali, dali. Kain na, kain na. Sige na, kain na, kain na. Iwanan ko na lang. Kain na ha. Kawawa naman. Iwanan ko, takot eh. Yan oh. Oh, may pagkain oh. May nagpakain.
No, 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 no.
May pagkain si Garfield. Okay. <laughs> Nainis sa Maymay sa akin oh. Bye-bye na. Uwi na ako ha. Beautiful Maymay na napaka-cute. Sino yung napaka-cute na Maymay? Ha? Sino yung napaka-cute na pusa? Ay, ka-cute naman talaga ng bilem. Ang bilembem, ng bilembem. <laughs> Ang bilembem, ang bilembem, ang bilembem, Mimi. Alam mo ba, Mimi, love love kita, ha? Alam mo ba, love love kita? Mimi, alam mo ba love na love kita? Alam mo ba yon? Agoy! Ang ganda-ganda ng palangga ko. Ay! Asus! Asus! <laughs> Bye-bye na nga eh. Naku, uwi na nga ako. Bye! Ingat tayo dito. I love you, Maymay. Meme, oh. Kainin mo yan ha, mamaya ha. Napaka ano mo ha, napaka-attitude mo ha. Bye-bye. <laughs> Ayan, tulog na tulog oh. Ay, kawawa naman. Mamaya ako napakainin. Tulog na tulog pa oh. Oh, si Maymay. Hindi ko muna istorbohin. <laughs> Sarap ang tulog niya. Na tricycle. Ah. Yung ano ni Maymay, nilabahan ko yung collar niya, oh. Tingnan niyo. Malinis yung collar niya. Maymay, nilabahan ko na, oh. Ah, di ba? Ah. Maymay. <laughs> Bye-bye na.